Sinasabi ko naman sa mga pulis at military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, uh, for all of the whatever happened, sinabi ko na I will protect you and I will, ako ang managot sa lahat.
Ito ang mensaheng iniwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bago lumapag ang chartered plane na kanyang sinasakyan sa the Netherlands. Paalala ng kanyang mga binitiwang pangako noong kasagsagan ng giyera kontra droga.
This will be a long legal uh, proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country.
Miyerkules ng hapon sa the Netherlands nang lumapag ang eroplano ng dating Pangulo. Mula rito, isinailalim na siya sa I C C hanggang sa hinatid sa detention center sa Scheveningen Prison sa The Hague. Ilang mga Pilipino rin ang nagtipon-tipon sa labas ng detention center kung saan may ilang mga taga-suporta ng dating Pangulo na nanawagang ibalik siya sa Pilipinas. Ipinasilip ng I C C ang magiging piitan ng dating Pangulo kung saan makakasama niya ang mga dating leader ng Kosovo na naghihintay ng war trial at leader ng Bosnia na convicted sa genocide. Sa loob ng detention cell may lababo, toilet, kama, lamesa at bookshelves. May access din sa recreation, sports at arts activities ang mga detainee. Pinapayagan din ng I C C ang family at conjugal visits ilang beses sa isang taon. Para kay I C C Prosecutor Karim Khan, mahalagang hakbang ang pagkakaaresto kay Duterte para gumulong na ang hustisya.
The fact that it's been executed is important to victims. It means a lot, I think, to victims. That's the feedback we've already received.
Ngayong nasa kustodiya na ng I C C si dating Pangulong Duterte, ano na nga ba ang mga prosesong kanyang pagdadaanan, lalo na't isa siyang itinuturing na suspect sa crimes against humanity? Haharap sa pre-trial judges si Duterte para tiyakin ang kanyang identity o pagkakakilanlan. Bibigyan din siya o titiyakin din na alam niya ang mga kasong kanyang kinaharap. May anim na pung araw para matiyak kung may sapat bang ebidensya para tumuloy sa isang full-blown trial. At pagkatapos na magkaroon ng trial, kailangang mapatunayan ng prosekusyon na guilty beyond reasonable doubt ang akusado. Dito maaaring mahatulan ng guilty verdict kung saan ang katumbas ay tatlong dekadang pagkakakulong o di kaya ay life imprisonment. Ang guilty verdict maaari namang iapela. Ilang taon din ang bibilangin oras na gumulong ang paglilitis, lalo na't nasa walong taon ang average ng mga nakalipas na pagdinig ng International Tribunal. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.